Sa evacuation center sa bayan ng Santiago, Ilocos Sur, nagpalipas ng gabi kagabi July 3 ang 10 pamilya na ito. Ito'y dahil sa pag-ulang dulot ng Bagyong Bising.
Pero kagabi po kasi, bali, diretso ang ulan mula hapon, 3 o'clock hanggang gabi po. Diretso kasi. Kaya may mga barangays na medyo nag for preparedness po.
Pero sa paghupa ng mga pag-ulan, nagsiuwian rin ngayong araw ang mga nagsilikas na mga residente. Dahil din sa mga pag-ulan, binantayan ng MDRRMO Bantay Ilocos Sur ang lebel ng tubig sa Abra River. Kinansela na ni Ilocos Sur Governor Jerry Singson ang pasok sa buong probinsya sa inaasahang pag-ulan ng habagat at Bagyong Bising. Sa bayan ng Vintar sa Ilocos Norte, binabantayan ng MDRRMO ang pagtaas ng lebel ng tubig sa Bislak River.
Kung tuloy-tuloy lang yung malakas na ulan within 1 hour or 1 to 2 hours na tuloy-tuloy. Yun kasi sir, may possible na rise yung river namin. At saka yung sa mga barangay namin sa Surong Valley Cluster, yun yung magiging problema namin.
Magdamag namang binantayan ng mga kinatawan ng MDRRMO ang ilang ilog sa bayan ng Luna, La Union. Ito'y matapos maranasan din ang malalakas na pag-uulan. Pero sa kabila nito, wala pa namang mga residente ang kinakailangang ilikas. Nagsagawa naman ng clearing operation ng MDRRMO Bacnotan sa ilang nagtumbahang mga puno sa Barangay Saywan. Sa ngayon, passable na ang mga kalsada sa lugar. Nagsagawa naman ng clearing operation ang pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan sa ilang estero sa Lingayen. Ito'y para maiwasan ang anumang pagbara sa mga daluyan ng tubig. Nauna nang nagsagawa ng Pre-Disaster Risk Reduction Assessment ang PDRRMO Pangasinan bilang paghahanda sa epekto ng habagat at Bagyong Bising. Karamihan din ng mga bayan sa probinsya ang nagdeklara ng walang pasok. Charles Nicolimon, RNG News.